Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October 3, 2023, Martes ng ika-26 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Zacarias, chapter 8, verses 20 to 23. Ito ang ipinasasabi ng Panginoon. Darating sa Jerusalem ang mga taga iba't ibang bayan. Sila'y magyayayaan. Tayo na sa Panginoon. Hanapin natin siya at mamanhik tayo sa Kanya. Ako man ay pupunta roon. Maraming tao at bansang makapangyarihan ang pupunta sa Jerusalem upang dumulog sa Panginoon. Sa araw na yaon, sampu-sampung dayuhan ang mangungunyapit sa bawat Hudyo ay makikiusap na isama sila dahil sa balitang ang mga Hudyo ay pinapatnubayan ng Diyos. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa ating pong unang pagbasa ay narinig natin ang kumbaga katuparan, no, ng mga pahayag ng mga naunang mga propeta na kung saan ay magtitipon-tipon ang iba't ibang lahi sa bayan o sa Jerusalem, no, doon sa templo na kung saan ay ipinahayag din ng Panginoon kay Zacarias na siya ay pupunta rin at mananahan sa templong ito. Na anuman ang maging lahi ay talagang mapapabilang na, no, sa kaligtasan na nais ng Diyos na ibigay sa tao. Sa pamumuno, no, sa pangunguna ng bayang pinili ang Israel, ang mga Hudyo. Maganda siguro din na mapagnilayan natin ang bahaging ito, no, sa buhay natin, tayo na bilang mga Kristiyano na napabilang na rin, no, sa bayan ng Diyos. Dahil kay Kristo, tayo po ay naging mga anak na rin ng Diyos. Pero dito, maganda na mapagnilayan kung tayo ba sa ating pong pakikilahok sa simbahan, sa ating pagdalo, no, sa mga gawain ng simbahan, tayo na mga nabinyagan at tinatawag na Kristiyano, meron ba tayong mga na i-influence, no, o nahihikayat na pumunta ng simbahan? Kung hindi man yung ibang mga hindi pa Katoliko, no, at least kahit sa mismong pamilya natin, Tayo ba ay nakaka-impluwensya na sila din ay muling magbalik sa simbahan, muling makapagsimba? Sa matagal na panahon, maraming mga Katoliko, wala pa mang COVID ay sadyang hindi na nagpupunta ng simbahan. Hindi ko alam kung ano ang kanilang paniniwala, no, na yung iba kasi sinasabi hindi naman kailangan pumunta ng simbahan. Pero dito sa ating mga naririnig na pahayag sa unang pagbasa, kahit nitong nakalipas na linggo ay binibigyan ng diin ng sama-samang pagdarasal, pagpapasalamat, pagtitipon sa templo, no, o sa simbahan. Dahil dito nakikita natin, nararamdaman din natin na hindi tayo nag-iisa sa ating pong mga pinagdaraanan. Meron tayong mga kasama, meron tayong komunidad, meron tayong simbahan na pwede nating mahingahan, makapitan, no, at yung mapabilang ka sa isang mas malaking pamilya, mas malaking komunidad. Pero muli, no, gaya nga ng naririto kung saan ay ang mga Hudyo sa pamumuno nila, sa pangunguna ay maraming mga nahihikayat na mga publikano, mga Samaritano na makipagtipon din, no, sa templo at makipagniig sa Diyos. So siguro sa atin, no, sa ating pang-araw-araw na pamumuhay o pagsasabuhay, kasi kung maalala niyo po, no, ang sabi nga ni Kristo, ang mga nakikinig at nagsasabuhay ng mga salita ng Diyos ay siyang kanyang itinuturing ng mga ina at mga kapatid. So, tayo po ba ay nagiging daan para ang mga tao po ay mapalapit din sa Diyos, makilala nila ang Diyos? Hindi pa tayo doon sa kailangan muna nilang magpa-convert, kailangan muna nilang magpakabait, kundi yung ang unang kailangan natin maipakita at maipadama sa mga tao ay yung ang kanila pong pagnanais na makita ang Diyos. Dahil nga nakikita nila sa atin, sa pamumuhay natin, na kahit na may mga pinagdaraanan din tayo, kahit na may mga problema, ay nagagawa natin maging mahinahon, maging matatag. At kumbaga, doon sila mapapaisip saan natin kinukuha ang ganong lakas. Kung maipapakita natin yon, no, sa ating mga pang-araw-araw na buhay, ay talagang sila rin ay maghahangad na makita at marinig yung ating pong mga naririnig mula kay Kristo na nagpapalakas ng loob sa atin. Lalo tigit sa mga panahon na tayo ay sinusubok, na sinusubok ng problema, sinusubok ng tukso, pero hindi tayo basta-basta sumusuko at bumibigay sa mga problema.
Kaya no nga po, no, pagsikapan din natin na meron din tayong mahikayat, meron tayong madala o maibalik sa simbahan para magbalik loob sa Diyos at magpasalamat sa lahat ng kanya po mga biyaya sa atin. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyong lahat.